Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Naaktuhan ng mga tauhan ng Calapan City Police Drug Enforcement Team ang isang trenta'y sais anyos na lalaking mekaniko na nagbebenta ng hinihinalang shabu sa nagpanggap na buyer sa Sitio dos sa kahabaan ng Calapan South Road o Nautical Highway, Barangay Bucayao noong umaga ng Marso four. Sa ulat ni Calapan City Police Chief Lieutenant Colonel Danilo Dries Junior, bago pa isagawa ang aktual na operasyon ay nabilhan pa nila ang sospek ng isang sachet at kalaunan dakong alas otso y uno ng umaga nang nasabi ng petsa ay bumili pa uli ang poseur buyer na kung saan dito na isinagawa ang drug buy-bust operation para agad na makorner ang mekaniko. Maliban sa nabiling isang sachet ay nakuha na pa sa bulsa nito ang isa pang maliit na sachet na nakabalot sa papel at sa gamit nitong vape ang apat pang malalaking sachet na naglalaman ng buo-buo pang pinaghihinalang shabu na sa kabuuan ay tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang dalawampu't walong libong piso. Bukod dito ay kinumpiska din ang vape, lighter at mark money na limandaang piso na pilit inalis pa ng sospek sa kanyang bulsa. Ayon pa kay Dries, kaisa rin nila sa operasyon ang Police Regional at Provincial Drug Enforcement Unit, Technical Support Company ng Regional Mobile Force Battalion, four oh fourth B Maneuver Company ng R M F B, P D E A Oriental Mindoro at mga testigong opisyal mula sa Barangay Bucayao at kinatawan ng media na sumaksi sa nasabing operasyon. Naharap sa kasong paglabag sa Sections five at eleven ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang lalaki na kasalukuyang nasa pangangalaga ng Calapan City Police Station. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, nag-uulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.